So yun mga idol, uh, isang mapagpalang araw po sa inyo lahat. Uh, ngayon mga idol, uh, laot na po kami. Kasama ko si Notnot. Yun, si Notnot mga idol. Yun o.
Nauna si Joe mga idol.
Si Yong, Yong mga idol. Si Laking Isla T V.
Hello mga idol. Good morning.
Dito kami sa likod ng isla. Yan, dito kami sa baklad mga idol. Nakatali kami sa baklad. Wala kasing pamundo yung bangka ko mga idol. Nalaglag, nawala. Kaya nagtali lang kami sa baklad. Subukan namin dito mga idol.
Mga idol, unang area ni Idol Arnold.
Yan, may ano pa yan sa mga idol. May anting-anting yan sa ulo.
Yan, ganda ng agos mga idol. Pabor, pabor, pabor na pabor sa kanya.
Noktok.
You know?
Noktok mga idol oh. So, yan mga idol.
Pad na ka idol.
Ganda ng agos.
Yan, dyan na sa ilalim. Un!
Ah, unang huli mga idol.
Ah!
Huli mga idol.
Huli. Ah!
Ah, laban mga idol.
Lakas mag ano yan ah. Ano ngayon si Idol Notot ah.
Unang area pa lang yan.
Parang one hundred percent ngayon si Idol Notot. Idol Arnold. Ah.
Yun, limpas mga idol.
Un! Bas.
Taas mga idol.
Bas.
Yan, sa unahan na ilagay ito.
Na, na, na. Pasok na yun dyan.
Ito sa, sa, sa kadong ba?
one zero na mga idol.
Sa itcha to.
Pinakadong ba? Siya. Hmm. Ta.
Kuha natin ito mga idol para panibago pa na naman.
Wala na yun. Sira na yun. Hmm.
Yan, panibagong pain.
Bago pa yun.
Yeah. Tulawog yung gamit ni Idol Arnold. Bilis mag ano mga idol.
Laki ng tingga.
Magdating sa ilalim kasi laki yung ano niya, mabigat. Makalata sa ilalim mga idol.
Ah.
Yan.
Kaisang piraso na si ano mga idol.
Pangalawang area ni Idol Arnold.
Kalimbas agad.
May nag-comment kay Idol Arnold na binata na daw si Idol. Yan, binatang binata na yan mga idol.
<laughs> No.
Yun.
Mm.
Ah!
Ah.
Huli na mga idol.
Yan. Grabe si Gioong.
Hmm. Oh.
Huh, dandahan lang Gioong.
Oh.
Idol na daw si Gioong mga idol.
<laughs> Idol niya mga idol.
Shout out kay Gioong.
Shout out sa iyo, Idol Gio.
Ang gwapo mo daw.
Hindi daw siya nakapapicture sa iyo, idol. Si Idol Notnot.
Yan, pangunang huli mga idol. Oh, limbas pa rin.
Ah!
Basta mga idol.
Ganun pa din.
Ganun pa rin mga idol.
Sarap kasi ng pamain mga idol, oh. Pusit.
Sit.
Mga idol.
Ah.
Yan, karera naman.
Hmm. Ya, ya.
Dito si Baklat mga idol, binalikan natin yung nakasama natin si Idol Arnold.
Hmm. Yung mga ano yun, ganun din, alimbas.
Mga limbas din nagkain. Yan, mga nagkain mga idol, limbas pa rin.
Alimbas.
Idol talaga ni Idol Arnold yung limbas.
Hmm. Dito kasi mga idol, ah, ano lang, ma parang ano mga idol, ah, buhangin ba, walang bato masyado. Ah, yan naman siguro.
Kinain naman siguro mga idol.
Yun, kaya naman mga idol. Un!
On!
Ah!
Sabi ko na nga eh. Kinain naman mga idol, sunod-sunod.
Sunod ah.
Uh, talang!
Oh, grabe talaga. Yan naman, nalimbasing lang yan kasi maglakas ang laban.
Sunod-sunod yung kain mga idol.
Pusit kasi pamain mga idol. Kaya bilis kainin kasi pusit. Bilis kasi silang maamoy yung pusit mga idol.
Grabe talaga yung pusit mga idol. Bisang pamain talaga.
Malangsa yung pusit ba? Na, tingka na.
Pasa naman idol.
Oh!
Yan.
Pasa naman.
Bas, ganun pa rin mga idol.
Pas naman. Grabe. Laki na ng palaki ah. Lubaga, lubaga.
Mga idol.
Yun.
Yan, kain na naman.
Pain, pain.
Yan. Pamain mga idol, oh. Ayan, oh. Pusit. Pusit mga idol, pamain. Okay.
Ah.
Ah, sinalubong ka agad mga idol.
Ala, parang na, sinalubong ah. Parang na ano yung kamay niya.
Kakalapat lang sa ilalim.
Oh!
Yun!
On! Grabe.
Sinalubong ka agad mga idol.
Huli naman mga idol.
Parang nag-abang yung isa sa lalim ah.
Uy.
Bigat, bigat.
Kano mga idol.
Hmm.
Malaki siguro to idol oh.
Laki, malaki.
Oh.
Ah, laki mga idol.
Hmm.
Uy, katambak mga idol.
Oh, katambak. Kalaki magtambak mga idol. Oh.
Katambak. Igit-igit mga idol.
<laughs> Kaya pala sinilubong agad.
Ay, sarili na oh.
Hmm.
Ay, sarili na.
Inibangan.
Ay na naman idol.
Pain, pain.
Kain na naman. Parang makadami tayo ngayong araw ah. Bilis ng kain.
Sunod-sunod. Pusit pamain. Oh! Ah. Huli na naman agad, ha?
Idol. Liit lang.
Liit. Maliitan daw mga idol.
Maliit.
Idol. Maliit to idol. Ihantad natin to idol.
Hantad.
Yan, hanta daw mga idol.
Hantad natin to pag maliit.
Yan, hantid. Baka malaki yan. Hindi na naglaban.
Maliit nga mga idol. Hantad yan, hantad.
Uy, panghantad pa idol.
Liit nga, may maya. Sakto yan, paghantad. Not.
Balik natin to idol. Panghantad natin to.
Dah.
Idol.
Hantad.
Hantad mga idol. Sana mayroong malaking ano, magkain.
Ah, kainin yan. Yung huli mga idol. Yun, yung huli.
Ay.
Idol.
Yan, area na mga idol. Yung hantad, sana kainin yan.
At mga idol, sana may malaki.
Idol, kinain mo idol.
Kinain, kinain.
Kinain, ayusin mo.
Lah, uy! Lah!
Ano na? Laki, laki pa mga idol.
Lah! Laki! Laki! Oh!
Woo!
Woo!
Kay laki mga idol.
Lah! Sagdi pa, layo ang inabot mga idol. Unahan.
Ah!
Oh!
Dandan lang, baka maputol. Dandahan lang, dandahan.
Mga idol. Huwag mo na.
Dandahan lang mga idol.
Yan, nasa, nasa layo na mga idol. Ano, balikan.
Bigat mga idol.
Dandahan mga idol, dandahan lang.
Labas-labas yung ugat mga idol. Not not.
Ismo, dandan lang.
Ah!
Ah, mapigilan mga idol.
Ah. Ah. Oh.
Yung ano mga idol, oh, naglipad.
Oh, terus terus na. Ay, laki.
Uh, sarap sampa.
Is.
Laki.
Kumaputol, kumaputol. Kaya yan.
Mga idol, kaya, kaya.
Mga idol!
Kaya mga idol.
Ah.
Allah.
Ta! Putol mga idol!
Allah.
So, sayang.
Ta! Ah, sakit ng kamay ko, idol! Baka laki sana mga idol!
Lah, sayang mga idol. Kunin mo yung ano.
Allah.
Arya ulit, arya.
Putol nga mga idol.
Layo natin yan, idol! Layo natin! Malapit lang yan, idol!
Hindi, alam mo na yan. Layo yan.
Langoy mga idol. Lahat. <laughs>
<laughs>
So, sayang mga idol, naputol.
Idol, putol mga idol. Yung mga nylon nyo.
Sus, naputol na mga idol.
Allah. Ay, grabe laki yung mga idol. Laksa ay
Sayang. Sus. Grabe pagkasayang mga idol. Pigilan mga idol.
laki. Mapahila.
Lakalaki sana mga idol!
Allah. Sayang.
Sayang mga idol. Sus. Pangbinta na sana mga idol.
Laki sana yun.
Mga idol, sayang mga idol.
Putol. Tignan natin mga idol kung saan banda na putol. Laki.
May, may pangbigat pa.
Mga idol, may bigat-bigat mga idol.
May tingga. Yung tingga siguro yan.
Yung kawil siguro na putol mga idol. Sa bahayan niya.
Laki.
Idol,
Allah, niya pala.
Naputol mga idol. Ito, palitan natin ng ano. Ito, kawil.
taga mga idol.
Kapitan mo.
Ay, putol talaga.
Marunong ka?
Hindi kinaya mga idol.
Ganyanin lang natin mga idol.
Yan. Ano na nga.
Sige. Yar, yar, yar. Pa, meron pa.
Ay, meron pang kasama.
Muna natin mga idol.
Sana meron pa mga idol.
Sobrang laki yun.
Sayang yan mga idol.
Nayang si Idol Notnot.
Ganda ng ano mga idol, linaw-linaw yung dagat.
Walang agos. Saktong-sakto mga idol yung ano namin dito. Meron, meron.
Mga idol.
Ah, meron naman daw mga idol. Un, un. Ah.
Malaki.
Bawi rin mga idol.
Okay, mga idol.
Kaya, kaya.
Ah.
Bakit din mga idol.
Ah. Laki, laki.
Okay, mga idol.
Nakita na.
Oh, limpas mga idol.
Ay, bas.
Pas pala mga idol. Mga idol.
Ya, ya, ya.
Kaya, abang susunod pa.
Ganda talaga yung spot na to mga idol. Kahit dito lang sa ano, sa Baklad. Ano, lapit lang mga idol. Yan, ang Baklad mga idol.
Yan, alimbas mga idol kasi kara karamihang huli niya ni Notnot.
Man, si Idol Arnold.
Alimbas. Sariwa, grabe talaga alimbas ito mga idol. Parang nag-aapong na sa lalim. Kinain na naman. Oh!
Yun.
Uy.
Huli.
Grabe.
Huli mga idol.
Oh!
Huli naman mga idol.
Bilis talaga ng kain.
Yan.
Na mga idol.
Yung isda na yun mga
Isda.
Pas!
ay, limpas na naman mga idol.
Uy, ganun pa din, libas.
Pas na naman mga idol.
Ah, susunod ang libas.
Grabe. Daming limbas talaga dito.
Mga idol oh.
Area, area.
Area, area. Meron pa, area. Yan ang limbas.
Idol.
Tingnan natin yung huli ni Idol Arnold. Ang dami na mga idol. Mga puno tayo mga
Para malapit na mapuno ah.
mga idol.
Yan, dito kami sa baklad mga idol.
Idol.
Yan, baklad oh. Tinali lang namin dyan.
Bakla.
Yan, sa baklad lang kami.
Dami
Dami-dami na. Limbas karamihan huli ni Notnot. Sumalga na naman dito ang limbas mga idol. Ah, meron.
Mga idol.
Kinain na naman mga idol. Oh!
On!
Ang sablay.
Supply mga idol, bawat area.
Hmm.
Walang mintes.
Parang salusalubungin yung ano ah. Pamain ni Notnot sa ilalim.
Laban na naman mga idol oh.
Ah. Laban na naman. Palaban na.
Mga idol.
Kita na.
Mga idol. Parang ano naman, lipas na naman.
Uy, libasa naman mga idol.
Alag, ganun pa din, limbas. Uh.
Lipas naman mga idol.
Uh, mga mamahaling isda mga idol.
Yun.
Sunod na, limbas.
Mga idol oh.
Area.
Bilis area mga idol kasi sunod-sunod yung kain.
Sunod. Tingnan natin yung huli ni Idol Arnold mga idol.
Mga idol, parang kawil na mga idol.
Ah, lapit na mapuno dito. Dami na.
May kawil mga idol. Dami pa siguro yung huli. Langit.
Ah. Ah. Nine un.
On!
Mm.
Uh, ano na naman.
Ah. Grabe. Ito sablay mga idol. Bawat hatak mayroon.
Ano kaya ang isda na yun mga idol?
Nakita na mga idol. Anong isda kaya yan?
Bas.
Ah, limbas pa din mga idol.
Bas pa rin mga idol oh.
Pasa naman mga idol.
Ah.
Kaya, kaya.
Kain na mga idol.
Ulit.
Madami ng huli si Idol Arnold.
Dami ng huli. Tiba. Konti lang kumain, dalawa na lang. Ari na lang yan. Ah, kinain na, kinain.
Mga idol.
Allah!
Tamaan mga idol.
Ah, tinamaan. Sayang yun ah. Sablay, sablay.
Mga idol. Mga idol. May pagkain pa ito mga idol.
Yung pamain. Kinain. Un! Oh!
Huli.
Mga idol.
Huli.
Di. Ah, nagbalik siguro yun, oh. Nagbalik. Balikan ba?
Balik siguro ito mga idol.
Isda kaya yan.
Huli.
Bas.
Ay, bas.
Bas na naman mga
Limbas naman mga idol.
Oh.
idol.
Grabe talaga ispat na to. Sunod yung limbas.
Kain na naman tayo idol. Idol. Uwi na tayo mga idol. Na magkain si mga idol. Tsaka medyo gutom na rin mga idol.
Yan mga idol, gusto niya na mag-uwi kasi nagugutom siya mga idol.
Ah, dami-dami na rin yung huli niya mga idol.
Madami niyang huli niya.
Yan, ligpit niya yung kawil niya.
Gutom na idol, gutom.
Mga idol.
Binta pa ng huli.
Kulo-kulo na yan dyan ka idol.
Hmm.
Ayan, medyo madami yung huli na Idol Arnold. Niya huli. Pang basketball niya mga idol. B P ng ano to. Ang talipo si Idol Arnold.
Mga idol. Ayun mga idol. Update na lang sa pagbinta ng isda.
Ito na kami, update na po mga idol. Pag doon kami sa, is, ano, sa isla.
Salamat sa ating Panginoon dahil binigyan tayo ng blessing ngayong araw.
Yan. Medyo malalayo pa mga idol doon sa unahan.
Oh my God. Ay mga idol, update.
Yan, thank you kay God mga idol dahil biniyayaan niya kami ng itong mga isda. Thank you. Yan, tingnan natin yung huli niya mga idol, not not. Ah, dami. Puno yung sana ano. Yun, update na po mga idol pag doon kami sa ano. Yun mga idol, ah, ito pala yung binta ni Notnot Arnold kanina. Yan yung K B four times one hundred, four hundred mga idol. Tapos yung K S one point four times ninety, one hundred twenty-six. Yan. Lahat ng binta mga idol, five hundred twenty-six. Yun.